Alam ko rin ho na ang kanang kamay ni Putik na si Emong ang may kagagawa ng pagkawala ng anak ko. Meron ho kasi nakasaksi na ilang tao sa ginawa nilang pagdukot sa aking anak. Kaya lang, tinakot at binantaan nila ang mga itong papatayin kapag nagsalita.
Good afternoon, Miss Romano. May pangako kayo sa amin, di ba? Weekly nyo ngayon. May kukolektahin lang sana kami. <laughs>
Pwede bang sa susunod na linggo na lang?
Kayo talagang mga artista, oh. Pare-pareho kayo. Wala kayong isang salita, ha?
Baka nakakalimutan nyo, Miss Romano. Isang bote lang ng asido ang katapat ninyo.
Kaya nga nakikiusap ako sa inyo eh.
Hindi pa pwede yon. Ang sabi ng amo namin, pag wala kami makuha sa'yo, ikaw ang kukunin namin.
Pare, tama na, babae yan.
Hoy, artista! Wag na wag mo kaming pakikialaman. Baka magsisi ka. Kawawa naman ang pamilya mo.
Dulce!
Tandaan mo tong pakikialam mo, Mr. JessLapid. Action star, ha? <laughs> Baka nakakalimutan mo na Big Four kami. Ano?
Cho, halika.
<laughs>
Cho, si Mr. JessLapid, yung bida. Hindi ba kaibigan mo yon? Please, join us.
Hindi, may mga kasama ako eh.
Isang bote lang, oh.
May mga kasama ako eh. Babalik na lang ako mamaya.
Ikaw ang bahala.
Tumawag ka sa corner. Kay Alvarez. Papuntay mo kagad ang barkada rito.
O sige.
Pare!
Umalis na tayo rito.
Hindi, relax ka lang.
Pare!
Bakit pare? Anong problema?
<laughs> Wala naman, pare. Ikinagagalak ko lang makainuman ang isang artista. Upo! Upo!
Kasi traffic eh.
Ano?
Tapos, Baba ko ng sasakyan.
Hindi ho.
Sorry ho.
Ako kanan ng pinsan ko. Siyempre, nagkaroon ng kasayahan.
Magandang magbabad dun sa batis dahil mainit ang tubig. Magaling para sa rayuma ng lola ko.
Ika! Table kita! Di ka bagay dyan!
Sorry, nakatable na ako eh.
Ano? Ano sinabi mo?
Nakatable na ako.
Bakit? Sino bang pinagmamalaki mo, ha? Ito! Walang pinatpat dyan! Manila ang kain pakain sa inyan! Ika!
Pare, pare, pare.
Ha?
Pilitin ang tao pag ayaw.
Anong problema mo? Hoy! Sino ka ba? Hindi mo ba nakikilala kung sino kami?
Kilala ko kayo. Kilala ko kayo. Kayo ang mga asungot dito eh.
Si!
Sige, ituloy mo. Nang tuluyan lumipad yung ibon mo.
Di mo pa itinuloy.
Tama pala ang tip sa atin. Dito pala sa maisan tinatago ito mga damo.
Mautak talaga. Hindi mo nga naman iisiping plantation to.
Kailangan mai-report natin agad dito sa opisina. Walang kikilos!
Salamat ulit, Katano.
Oh, dito lang ako.
Sige. Sige, ah.
O, sige.
Ang tingin ko ho sa inyo ay alagad kayo ng batas. Baka makatulong ho ako sa inyo at matulungan din ninyo ako.
Anong ibig niyong sabihin?
Alam ko ang hinahanap ninyo ang pangkat ni Putik. Alam ko rin ho na ang kanang kamay ni Putik na si Emong ang may kagagawa ng pagkawala ng anak ko. Meron ho kasi nakasaksi na ilang tao sa ginawa nilang pagdukot sa aking anak. Kaya lang, tinakot at binantaan nila ang mga itong papatayin kapag nagsalita.
Eh, ano naman ang ginagawa ng mga alagad ng batas dito?
Wala ho silang magawa eh. Natatakot makipagtulungan ng mga tao. Kaya malaya pa rin nakakakilos ang pangkat. Kung gusto ho ninyo, sasamahan ko kayo doon sa Malagasang. Madalas ho abutin doon ang umaga sina Emong sa pagiinuman.
Sige, oh. Samahan niyo nga kami.
Tena ho kayo.